Dalawampung bahay naman ang nasunog din sa Cebu City. Posibleng problema sa linya ng kuryente o naiwang kandila ang sanhi ng apoy. Makibalita tayo kay Greggy Magdadaro ng G M A Cebu.
Nangangalit na apoy ang sumalubong sa mga residente ng Barangay Labangon pasado alas siyete trenta kagabi. Mabilis na kumalat ang apoy dahil gawa sa light materials ang mga bahay. Ang mga nasunugan, kanya-kanya sa pagsalba ng kanilang mga gamit. Sa lakas ng sunog, itinaas ang alarma sa Task Force Alpha. Pahirapan ang pag-apula sa apoy dahil masikip ang kalsada.
Mananagan mi, pagkuha na mo kusog naman kay kayo. Huwagin makuha si Nina, sir. Importante lang, computer, mao may trabaho sa kong anak.
Base sa inisyal na investigasyon ng Cebu City Fire Department, problema sa kable ng kuryente o naiwang kandila ang mga posibleng pinagmulan ng apoy. Wala naman daw na italang sugatan. Pansamantalang nanatili sa Don Sirio Osmeña Senior Memorial National High School ang mga nasunugan. Greggy Magdadaro, Nagbabalita, Pilipinas.